Taong dalawang libo at dalawampu't lima, isang taon na puno ng pagbabago, pag-aalinlangan, at patuloy na pag-asa. Sa kabila ng makabagong teknolohiya at mabilis na takbo ng buhay, may mga bagay pa ring hindi kayang sagutin ng siyensya at lohika. Sa panahong ito, tila mas naging malapit ang mga tao sa mga bagay na mistikal at mahiwaga, lalo na't patuloy ang banta ng pandemya. Patuloy ang hamon ng pandemya. Ang mga lansangan ay tila nawala ng sigla, at ang bawat tao ay naglalakad na may takot at pangamba. Ang mga ospital ay puno, ang mga tahanan ay naging kanlungan ng pag-aalala. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong nararamdaman ng bawat Pilipino ang bigat ng sitwasyon. Maraming Pilipino ang nangangailangan ng pag-asa. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ang panalangin at pananampalataya ang naging sandigan ng marami. Sa bawat sulok ng tahanan, may mga pamilyang nagdarasal, umaasang matatapos din ang pagsubok na ito. Ngunit sa kabila ng lahat, may mga tanong na hindi kayang sagutin ng dasal lamang. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan, isang pangalan ang umusbong. Sa mga pahayagan, sa radyo, at higit sa lahat sa social media, isang misteryosong personalidad ang naging usap-usapan. Mabilis na kumalat ang kanyang pangalan, at bawat Pilipino ay tila naintriga sa kanyang mga pahayag. Si Rudy Baldwin, isang self-proclaimed psychic, isang babaeng may kakaibang kakayahan ayon sa kanya na makita ang hinaharap at magbigay ng babala sa mga tao. Sa kanyang mga social media post, ibinabahagi niya ang mga hula at paalala na tila tumatama sa takot at pag-asa ng marami. Naging laman ng balita ang kanyang mga hula. Marami ang naniwala, marami rin ang nagduda. Sa bawat prediksyon na lumalabas, may mga taong natatakot, may mga umaasa, at may mga nag-aalalang baka totoo nga ang lahat ng ito. Ang kanyang pangalan ay naging bahagi ng pang-araw-araw na usapan, mula sa mga tahanan hanggang sa mga opisina. Sino nga ba si Rudy Baldwin? Ano ang kanyang pinagmulan? Paano siya naging isang tanyag na manghuhula sa gitna ng pandemya? Marami ang nagtatanong kung paano niya nakuha ang kanyang mga kakayahan at kung totoo nga ba ang kanyang mga sinasabi. Paano niya nakuha ang atensyon ng publiko? Sa panahon ng social media, mabilis kumalat ang impormasyon, at mas mabilis kumalat ang takot at pag-asa. Sa bawat post, libo-libo ang nagkokomento, nagbabahagi, at nag-abang ng susunod niyang hula. Sa gitna ng krisis, naging boses siya ng mga tanong na hindi masagot ng siyensya. Ang kanyang kwento ay refleksyon ng ating panahon, isang panahon ng pagkalito, ng paghahanap ng kasagutan, at ng pagkapit sa kahit anong pag-asa. Sa bawat prediksyon, mas lumalalim ang ating pag-unawa sa takot at pag-asa ng lipunan. Isang panahon kung saan hinahanap-hanap natin ang mga sagot. Sa bawat pag-scroll sa social media, sa bawat balitang lumalabas, mas lalo nating gustong malaman kung ano ang mangyayari bukas.
Ang kawalang katiyakan ay naging bahagi na ng ating araw-araw, kahit pa sa hindi pangkaraniwang paraan. Sa gitna ng modernong mundo, bumabalik tayo sa mga sinaunang paniniwala, sa mga manghuhula, sa mga baraha, at sa mga misteryo ng hinaharap. Sapagkat sa panahon ng krisis, kahit ang pinakamakabago ay muling kumakapit sa hiwaga ng hindi nakikita. Noong taong dalawang libo at dalawampu't apat, isang video ang biglang sumabog sa social media na parang apoy na mabilis na kumalat sa bawat sulok ng internet. Sa bawat scroll ng mga tao sa kanilang mga feed, hindi nila maiwasang mapansin ang isang video na pinag-uusapan ng lahat, ang viral na hula ni Rudy Baldwin. Mula sa mga estudyante hanggang sa mga propesyonal, bawat isa ay tila na curious at napilitang panoorin ang controversial na video na ito. Sa loob lamang ng ilang oras, umabot na ito sa libu-libong shares at comments, at naging sentro ng diskusyon sa mga online groups at forums. Sa mismong video, makikita si Rudy Baldwin na nakaupo sa harap ng camera, seryoso at puno ng emosyon habang ibinabahagi niya ang kanyang mga hula para sa taong dalawang libo at dalawampu't lima. Sa kanyang malumanay ngunit matatag na boses, isa-isa niyang nilathala ang mga posibleng mangyari sa hinaharap, na animoy may babala para sa lahat ng Pilipino. Hindi lang basta ordinaryong prediksyon ang kanyang ibinahagi. Ito ay mga hula na may malalim na epekto at maaring magbago ng pananaw ng marami tungkol sa darating na taon. Isa sa sa mga pangunahing nilalaman ng kanyang video ay ang babala tungkol sa mga paparating na kalamidad at sakuna. Binanggit niya ang posibilidad ng malalakas na bagyo, lindol, at iba pang mga trahedya na maaring tumama sa bansa. Ayon kay Baldwin, dapat maging handa ang bawat isa, dahil ang mga pagsubok na ito ay maaring magdulot ng matinding epekto sa buhay ng maraming Pilipino. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng kaba at pag-aalala sa mga nanonood, lalo na tila may kasaysayan na ng pagtama ng kanyang mga hula sa nakaraan. Ngunit higit sa lahat, ang pinaka-nakapukaw ng atensyon ng publiko ay ang kanyang matapang na prediksyon tungkol sa pagpanaw ng dalawang kilalang personalidad, isang sikat na singer at isang prominenteng politiko. Hindi niya binanggit ang mga pangalan, ngunit ang kanyang paglalarawan ay sapat na upang magdulot ng matinding espekulasyon at takot sa mga tagahanga at taga-suporta ng mga kilalang tao sa bansa. Ang misteryosong pahayag na ito ay naging dahilan ng mas matinding pag-usisa at pagkalat ng video. Sa loob lamang ng ilang araw, ang video ay umani ng milyon-milyong views at nag-trending sa iba't ibang social media platforms. Maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang reaksyon, may mga natakot, may mga nagduda, at may mga nagtanong kung totoo nga ba ang mga hula ni Baldwin.
Ang comment section ng video ay napuno ng iba't ibang opinyon, mula sa mga naniniwala hanggang sa mga nagsasabing ito ay gawa-gawa lamang. Ngunit iisa ang malinaw, ang video ay nagdulot ng malawakang diskusyon at pag-aalala sa publiko. Dahil hindi pinangalanan ni Baldwin ang mga personalidad, lalong naging palaisipan sa mga tao kung sino nga ba ang tinutukoy niya. Maraming haka-haka at teorya ang lumitaw sa social media, at bawat isa ay may kanya-kanyang opinyon kung sino ang maaring singer at politiko na binanggit sa hula. Ang mga larawan ng mga sikat na artista at politiko ay nag-viral, may mga naglalagay pa ng question mark sa kanilang mga mukha bilang bahagi ng espekulasyon. Sa kabila ng kawalan ng katiyakan, ang espekulasyon ay mabilis na kumalat sa buong bansa. Mula sa mga ordinaryong netizens hanggang sa mga eksperto, lahat ay may kanya-kanyang interpretasyon at reaksyon. Ang viral na hula ni Rudy Baldwin ay patuloy na pinag-uusapan at naging bahagi na ng pambansang diskurso, isang patunay kung gaano kalakas ang impluwensya ng social media at ng mga viral na prediksyon sa ating panahon. Sa gitna ng mga haka-haka, dalawang pangalan ang lumutang: Pilita Corrales, ang reyna ng kundiman, at Nora Aunor, ang superstar at tumatakbong politiko. Parehong icon, parehong minamahal ng publiko. Ang pagkonekta sa kanila sa hula ni Baldwin ay nagdulot ng takot at pangamba sa kanilang mga tagahanga. Bakit nga ba naging madaling paniwalaan ang koneksyon ni Pilita at Nora sa hula ni Baldwin? Ang kanilang katayuan sa lipunan at ang kanilang mga personal na karanasan ay nagbigay daan sa espekulasyon. Si Nora Aunor, na matagal nang hinahangaan bilang isang premyadong aktres at tinaguriang superstar ng pelikulang Pilipino, ay hindi lamang nagpakitang gilas sa harap ng kamera. Sa paglipas ng mga taon, unti-unti ring lumawak ang kanyang papel sa lipunan. Mula sa pagiging isang artista, naging aktibong kalahok siya sa mga isyung panlipunan at politikal. Kilala siya sa kanyang matapang na paninindigan sa mga isyung mahalaga sa masa at madalas siyang makita sa mga pagtitipon, rally, at mga kampanya na naglalayong itaguyod ang karapatan ng mga Pilipino. Hindi nag-atubili si Nora na gamitin ang kanyang boses at impluwensya upang ipaglaban ang mga adhikain ng mga ordinaryong mamamayan. Kaya naman naging inspirasyon siya ng marami, hindi lamang sa larangan ng sining, kundi pati na rin sa larangan ng serbisyo publiko. Noong taong dalawang libo at dalawampu't lima, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ni Nora Aunor nang muli siyang tumakbo para sa isang posisyon sa gobyerno. Ang kanyang desisyon ay hindi basta-basta. Ito ay bunga ng matagal na pagninilay at pagnanais na maglingkod sa bayan sa mas malawak na paraan.
Sa kabila ng mga hamon at pangamba, buong tapang niyang hinarap ang mundo ng politika, dala ang kanyang karanasan bilang isang artista at tagapagsalita ng masa. Sa bawat hakbang ng kampanya, ramdam ang suporta ng kanyang mga tagahanga at ng mga naniniwala sa kanyang kakayahan. Ang kanyang kandidatura ay naging sentro ng atensyon ng media at publiko. Maraming nagtanong, ano ang magiging epekto ng isang superstar sa mundo ng politika? Sa gitna ng mga balita at diskusyon, lumutang ang pangalan ni Rudy Baldwin, isang kilalang manghuhula, na noon pa man ay may mga pahayag na tila tumutukoy sa magiging landas ni Nora. Ang kanyang pagtakbo ay nagbigay ng bagong anggulo at interpretasyon sa mga hula ni Baldwin, na lalo pang nagpasigla sa usapin sa social media at mga talk show. Ang pagpasok ni Nora sa politika ay nagdulot ng samut-saring reaksyon mula sa publiko. May mga sumuporta at naniwala na ang kanyang karanasan at malasakit ay magdadala ng pagbabago. Marami ang nagbunyi at nagpakita ng kanilang suporta sa mga rally at social media. Ngunit hindi rin nawala ang mga bumatikos at nagduda sa kanyang kakayahan, na nagsasabing ang pagiging artista ay malayo sa mundo ng politika. May mga nagprotesta at naglabas ng kanilang saloobin, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling matatag si Nora sa kanyang layunin. Sa gitna ng mga init na diskusyon, patuloy na naging paksa ng usapan ang hula ni Rudy Baldwin. Maraming Pilipino ang nag-abang at nagtanong kung magkatotoo nga ba ang mga pahayag ng manghuhula tungkol sa kinabukasan ni Nora Aunor. Sa bawat ulat ng balita, post sa social media at talakayan sa mga programa sa telebisyon, hindi maikakaila na ang kwento ni Nora, mula pelikula patungo sa politika, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon, intriga, at pag-asa sa sambayanang Pilipino. Ang mga hula ni Rudy Baldwin ay nagdulot ng magkahalong takot at pagdududa sa publiko. Marami ang natakot sa posibilidad na magkatotoo ang mga prediksyon, lalo na sa gitna ng pandemya kung saan mataas ang antas ng stress at anxiety. Ngunit mayroon ding mga nagduda sa kredibilidad ni Baldwin. Marami ang nagsasabing ang kanyang mga hula ay pawang kathang-isip lamang, at ang paggamit niya sa takot at pangamba ay para lamang sumikat. Ang kwento ni Rudy Baldwin ay nagpapakita ng panganib ng pagkalat ng unverified information. Sa panahon ngayon, napakadaling magpakalat ng impormasyon, totoo man o hindi. At ang mga epekto nito ay maaaring maging mapaminsala. Mahalagang maging mapanuri sa mga impormasyong ating nakukuha, lalo na kung ito ay nagmumula sa mga hindi kapani-paniwalang sources. Alamin ang katotohanan bago magbahagi ng anumang impormasyon.
Malaki ang naging papel ng social media sa pagpapalaganap ng mga hula ni Rudy Baldwin. Ang kanyang mga video at posts ay umani ng milyon-milyong views at shares. At ang mga netizens ay mabilis na nagbahagi ng kanilang mga reaksyon at opinyon. Ang social media ay isang makapangyarihang kasangkapan. Maari itong gamitin sa kabutihan, ngunit maari rin itong gamitin sa kasamaan. Mahalagang gamitin natin ito ng may responsibilidad. Bakit nga ba tayo naakit sa mga prediksyon? Marahil dahil sa ating pagnanais na malaman ang hinaharap. Marahil dahil sa ating pangangailangan ng pag-asa. O marahil dahil sa ating takot sa hindi alam. Anuman ang dahilan, mahalagang tandaan na ang ating kinabukasan ay nasa ating mga kamay. Hindi ito nakasalalay sa mga hula o prediksyon. Nasa atin ang kapangyarihan na hubugin ang ating sariling kapalaran.